Today, we celebrate the silver year of the U N Declaration on Human Rights Defenders. However, we do not just celebrate its declaration today. It is because of the growing cases of attacks and violations to the very ones who work and defend for human rights.
Dumalo si Diane kasama ang iba pang human rights defenders sa selebrasyon ng U N Declaration on Human Rights Defenders noong ikalabing walo ng Setyembre sa Geneva, Switzerland. Kasabay ito ng ginaganap na ikalimamput apat na sesyon ng United Nations Human Rights Council o U N H R C kung saan delegado si Diane ng Philippine Universal Periodic Review Watch o P H U P R Watch.
Napakalaki po ng ating papel, no, para isiwalat ah, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo ang tunay na kalagayan at nangyayari sa ating bansa mismong sa harap, no, ng mga U N experts at ah, U N missions.
Sa kabila kasi ng mga deklarasyon at programa kung saan kabilang ang Pilipinas, mismong mga human rights defenders ang nakakaranas ng mga paglabag sa karapatan nila. Isa na rito ang kaso ni Diane at Armand, mga union organizer sa Cebu na dinukot ng mga nagpakilalang pulis sa loob ng pier sa Cebu City noong January tenth, twenty twenty-three.
As human rights defenders, we continue to face different threats, but we made it to a commitment that these attacks will not make us cower in fear, nor it may silence us.
Ayon sa human rights group na Karapatan, walo ng bilang ng nananatiling recorded cases of enforced disappearances sa loob lamang ng labing limang buwan ng Administrasyong Marcos Junior at Duterte. Hindi nakabilang dito ang kaso ng abduction ng mga environmental activist na sina Jed Castro at Jonila Tamano sa Orion, Bataan. Isiniwalat ng dalawa na sila ay dinukot ng mga militar at pilit na pinapasurrender, katulad ng ginawa kay Diane at Armand.
Kami po ay sumasaludo sa tapang at tatag ng aming mga kasamahang aktibista at environmental activists na sina Jed at Jonila. Sila po ay may lakas ng loob na isiwalat sa publiko ang tunay na ginawa sa kanila.
Ang kaso ni Diane at Armand, Jed at Jonila ay tila isang pattern ng state forces para patigilin ang mga aktibista sa kanilang adbokasiya ayon sa Karapatan.
Klarong-klaro kung sino talaga ang may motibo, no, ang may resources, ang may kakayanan, at may at ang mekanismo na gawin ang mga bagay na yon, kundi walang iba kundi ang Estado.
Kaya naman, nananawagan ng reinvestigation ang mga kaanak ni na Dexter Capuyan at Bazo de Jesus sa ikalimang buwang pagkawala nila nitong ikadalawamput walo ng Setyembre.
Matatandaang nag-issue na ang Court of Appeals ng writ of habeas corpus sa A F P at P N P para i-present sina Capuyan at De Jesus pero hindi raw nila natanggap ang court order.
Kaya dapat lang na kalampagin ang mga ito na ilitaw na ang lahat ng mga desaparecidos.
Ito si Ritzy Lau kasama sina P J Toboso, Dave Bernasibo at Liza Pinco ng Aninaw Productions. Nag-uulat para sa Alab.